Pumunta na ako!
Ha?
Sabi ko sa inyo. Uy!
Ano ginagawa mo dyan?
Papractice ako, karate. Matagal ako na ensayo eh. Matagal na ensayo eh. Tumba man to. Para kay Baysok. Baysok kasi namumuro sa akin eh.
Ba't saging?
Eh, siyempre wala akong practice. Matagal na. Kailangan malambot muna. Mataba ka na sipa ko dyan!
Hawakan ko.
Mataba na sipa ko!
Ay, puta.
Sabi ka sabi ko, mataba ka na sipa ko eh. Diyan ka kasi parang arang eh.
Lastik naman to.
Ba't marunong ka rito? Marunong ka rito?
Ha?
Marunong ka rito?
Hindi mo ba alam ang 5 rounders to? Hawaki! Hawaki!
Eh, pang karate to eh.
Hindi yan pang karate, pwede pang boxing yan. Hawakan mo doon.
Sige. Sige! Pumunta na ako!
Ha? Ano?
Sige!
Saba?
Sige!
Hawaki!
Ah, grabe mo ba? Grabe mo, upper punch mo ah!
Oo, tingnan mo naman oh!
<laughs> Uy, kawawa naman sa akin sa'yo para alam mo. Talagang maniwala talaga, siyempre, dati nga 600 ka talaga. Ayos! <laughs> Akin si Baysok, pinaghandaan ko eh.
Bakit?
Kasi, eh, lagi ako titira niyan. Nakaraan, tinan mo ginawa sa akin sa mukha ko. Ginawa niyang praktisan yung mukha ko ng ginanya ng...
Kasalanan mo naman ata yun eh.
Kung kayo ba kasi? Ya.
Oy, oy, oy. Ano yan, ano yan? Ba't naririnig ko yung pangalan ko dyan?
Ano naman tayo rin. Nag-practice kami rito dalawa. Diyan ka naman kaya ba mo naman. Hatid ka naman dito.
Hindi, parang may naririnig akong masama sa pangalan ko eh.
Sabi dyan, nag-practice ko karate. Oh! Ah! Mataba ka na sipa ko! Huwag ka dyan!
Ay, Eh, para
Iyang saging lang ang mga pinag-iinitan mo eh. Eh, napaka-simple lang naman suntukin yan, oh.
Marunong ka ba rito?
Oo!
Sige!
Naman.
Babo kalbo!
Para kang...
Babo kalbo!
Usog mo muna, usog mo
Hawakan nyo, hawakan nyo.
Babo kalbo!
Usog mo muna.
Sige, kung marunong ka! Hindi ba? Sige.
Saka umano kayo, baka tamaan kayo ng mga ligaw na suntok. Oo!
Itong ligaw suntok ko. Itong ligaw.
Sabi ko sa'yo. Oh.
Waki, wag nandyan, wag mo itulak. Sa kanya.
Oh, oh.
Malakas talaga siya.
Oh, ano?
<laughs> Saging lang.
Sabi ko sa'yo eh.
Oh!
Oh! Tumabi kayo dalawa dyan, baka mga ligaw na suntok.
Magaling siya. Magaling siya. Magaling siya. Pakbo, oh.
Oh, oh, oh.
<laughs> Oh, grabe.
Oh, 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 oh.
Grabe. Grabe.
Ha? Oh, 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 oh. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Uy!
Ano? <laughs> Ang galing mo!
Ano mo?
Ano? Magaling!
Wala sa ayos, hindi po.
Ang galing na!
Buwisit talaga to.
Ano?
Ano kayo?
Ang galing nga.
Wala sa ayos itong dalawa na ito ay.
Ano? Ang galing mo talaga, no? Buksingin ko nga talaga.
Tang inang
Nakaw pa sa saging eh.
Akala ko ba magaling ka? Saging lang ng katapat mo eh.
wala ka sa ayos, ba't bumagsak?
Saging lang ng katapat mo, wala ka na.
Eh, saging eh. Saging lang katapat mo, tapos wala na, tumba ka na nga, saging pa katapat mo.
Wala sa ayos.
Tapos ay yabang-yabang mo.
Puta na ang dami mong kalukuhan.
Ibang yabang ito, saging lang ng katapat niya.
Ano? Ano ba, Isok? Tablo na, tablo tayo.
Knockout.
Gusto nyo tayo dito eh. Ano?
Ano, dati kalmo, dati tayo.
Saging lang yung katapat niya, tapos magyaya pa.
Ilan mo sa amin? Lalo mo. Puro ka rin kayabangan kasi. Alam mo na nag-ensayo mga black belt sa brown belt, so sali ka.
Pinaligo mo ako na wala sa utak.
Alam mo ba natin si Pakbo? Pakbo, boxing hero, 6 rounder yan.
Alam ko dun.
Eh ako dati, instructor ako eh. Uy, <laughs> kaya ba?
Ay,